Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita. Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Naka-red alert ang Bureau of Fire Protection para sa pagsalubong sa bagong taon.
Mula Enero, 24 na ang naitalang sunog na nagmula sa mga paputok.
Paalala ng DILG at Metro Manila Council, idaan na lang sa community fireworks ang selebrasyon. Yan ang unang balita ni Salima Refran.
Sa pamamagitan ng countdown at makukulay na fireworks show, sinalubong ng ilang Metro Manila LGU ang 2023. Sa pagpasok ng bagong taon, yan rin ang tinutulak ng Department of Interior and Local Government at ng Metro Manila Council para hindi magkanya-kanyang paputok sa mga bahay-bahay ang publiko.
Nagiging sanhi pa yan ng mga aksidente, may napuputulan ng daliri, may nasasabugan sa mukha, minsan may namamatay pa. Ito po ang gusto nating maiwasan. Habol po natin dito ang kaligtasan ng bawat isa.
Yun talaga yung pinupush ng aming kagawaran ngayon sa mga LGUs na kung pwede maggawa na lang tayo ng mga community fireworks display para manunood na lang yung mga tao imbes na sila mismo yung magpapaputok, eh makikitingin na lang sila, makikinood kasi gano'n rin naman yung effect.
Sa malaking New Year's countdown at fireworks show sa Quezon Memorial Circle, sasalubungin ng Quezon City ang bagong taon.
Hindi namin ini-encourage na magkaroon pa ng mga barangay-based na mga display sana. Pero kung di maiwasan, magpapa-identify kami sa mga barangay captain. Pag na-approve natin, then bibigyan natin rin ng bombero, lalagyan din natin ng security.
Tanging mga pailaw lamang ang papayagan sa fireworks zones, lalo't may firecracker ban sa lungsod. Di rin daw makakaligtas ang mga lalabag.
Magiging aggressive ang operation namin para hulihin sila, especially yung mga not allowed na firecrackers, especially mga sa public places, sa kalye, huhulihin natin yun. Kaya mo magbagong taon sila sa kulungan kung talaga matigas ang ulo nila. 5,000, merong kulong na 6 months. Yun ang i-implement namin, tsaka medyo may gipin ng konti yung aming ordinansa na ginawa para dyan.
Ang lungsod ng Maynila, isasara ng ilang sandali bago magbagong taon ang makasaysayang Jones Bridge para sa isang fireworks display. Countdown at fireworks show rin ang handog ng national government sa Luneta.
Pinatutupad natin yung ordinansa na iwas paputok. Ayun lang po, panawagan namin na sana iwas paputok, iwas aksidente para maging masaya at masagana ang pagpasok ng 2024.
Sa datos ng Bureau of Fire Protection, mula Enero, 24 na ang naitatala nilang insidente ng sunog na nagmula sa mga paputok.
Naka-red alert ngayon ang buong puwersa ng BFP.
Pinaiigting po talaga natin na yung fire truck visibility, ano, kung saan nagkakaroon po tayo ng public address, nagbabandilyo po, ika pa nga, araw-araw po yan, ang ating tropa ay nagpapaalala sa mga, especially sa mga matataong lugar.
Ito ang unang balita sa Salima Refran para sa GMA Integrated News.
Maraming pasaherong pauwi sa mga probinsya para sa bagong taon ang nagpalipas ng magdamag sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Nagkakaubusan na raw kasi ng ticket. Live mula sa PITX, may unang balita si James Agustin. James, anong balita dyan sa PITX?
Susan, good morning. Marami nga mga pasahero yung nakita natin na dito na nagpalipas ng magdamag dahil pahirapan yung pagkuha nila ng ticket. Maraming biyahe kasi dito sa PITX ang fully booked na. Sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ang nagpalipas sa magdamag ang ilang pasahero na pauwi sa kanilang probinsya. Kagaya ni Aling Salvacion at ang kanyang anak, na pahirapan ng pagkuha ng ticket.
Mahirap dahil nakikisabayan kami sa dumarating na mga pasahero. O, ganyan. Kaya mahirap.
Paano ho yan?
O, magtsatsaga na lang kami para makauwi ng Bicol.
Excited ho ba kayo makauwi?
Siyempre, dahil makakasama namin ang pamilya namin.
Ang magkakaibigang ito pauwi naman sa Mindoro, wala pa rin nakukuhang ticket. Kahapon pa sila rito kasama ang kanilang mga anak.
Sobrang hirap po kasi sobrang crowded, ang dami pong tao. Tapos ano po, ang hirap may bata. May mga bata, gaya po ng mga bata dyan, mga tulog na sa ano, sa sahig.
Si Leila maswerte nakakuha pa ng ticket pa Camarines Norte. Pero mamayang hapon pa ang schedule ng kanilang biyahe, kaya maghihintay na lang daw sila sa terminal.
Talagang mahirap kasi kung sa ano, alauna pa kami aalis, alauna yung extra bus na sasakyan namin.
Buti may extra bus.
Buti nga po at may extra bus. Kung hindi, hindi kami makakarating ng Daet ngayon.
Kahapon umabot sa mahigit 182,900 ang naitala mga pasahero. Karamihan ay pauwi sa probinsya. Para matugunan ang dami ng mga pasahero pa Bicol ngayong holiday season, nagdagdag na rin daw sila ng mga bus units kada araw.
Marami pa rin po tayong fully booked na biyahe. As usually, going to Bicol pa rin po ang ating pinakamaraming booking right now. In-expect din naman natin na marami pang dadayo papuntang probinsya. At the same time, nagdagdag na rin po kami ng 30 units for that.
Mahigpit ang seguridad na pinatutupad. Iniinspeksyon ang gamit ng mga pasahero sa entrance pa lang. Kahit naman panay ang paalala, may mga nakukumpiska pa rin ipinagbabawal tulad ng matutulis na bagay at flammable items. Bawal din ang pagdadala ng anumang uri ng paputok.
Samantala, Susan, inaasahan ng pamunuan nitong PITX yung muling dagsa ng mga pasahero sa darating na Biyernes hanggang weekend na po yan. Yan muna yung latest mula rito sa Parañaque. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, maging alerto sa mga pag-ulan kahit na walang bagyo o low pressure area na nakakaapekto sa ating bansa. Nakakaranas ng masamang panahon ng Davao de Oro dahil sa walang tigil na ulan. Gumuho ang bahagi ng isang tulay sa bayan ng Monkayo. Inabisuhan ng mga motorista na gumamit muna ng alternatibong ruta. Sa Catanduanes, humambalang sa National Road ang malalaking bato at lupa. Gumuho kasi ang bahagi ng bundok kasunod ng malakas na ulan. Walang nasaktan sa insidente. Ayon sa PAGASA, easterlies ang patuloy na magpapaulan sa Catanduanes, Davao de Oro, iba pang bahagi ng Bicol Region, Visayas at ng Mindanao. Ngayong umaga, asahang uulanin na ilang panig ng Northern Luzon, ng Aurora, ng Quezon, ng Mimaropa Region, kasama dyan ang Bicol, Visayas at ang Caraga. Base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Pagsapit naman ng hapon, posible ng ulan sa ibang bahagi ng bansa. Mababa naman ang tsansa ng ulan ngayong araw dito sa Metro Manila. Ako po si Anjo Pertierra. Know the weather before you go. Para mark safe lagi, mga kapuso.
Napuno ng kilig ang isang Christmas party sa San Fernando, Pampanga. Sa gitna kasi ng isang game, naiwan sa gitna ang magkasintahang si Emmanuel Salunga at Jenny Rose Ramos. Nang tanggalin ni Jenny ang kanyang piring na bahagi ng palaro, nakita niyang nakaluhod na si Emmanuel. May flower petals pa sa sahig. Hindi na nakapagtanong si Emmanuel sa sobrang excitement. Pero yes, ang sagot ni Jenny. Triple celebration na nangyari dahil bukod sa Christmas party at engagement, birthday rin pala ni Jenny. Happy birthday, Jenny, and best wishes sa inyo ni Emmanuel.
Hoy, masaya ating chika ngayong umaga dahil after ng surprise single ni BTS member Jimin last week, may holiday gift din si BTS V para sa ARMY. Yan ang upcoming collab song nila ni American singer Umi. Kinumpirma ng Big Hit Music sa social media platform na X na ilalabas ang Wherever You Are sa December 30 kasabay ang 28th birthday ni V.
Shinare din ni Umi ang good news sa kanyang social media platforms. Ilan sa mga hit songs niya ang Remember Me, Love Affair at Moonlit Room.
Disgrasya ang inabot ng isang pampasaherong jeep sa Angono, Rizal. Paliwanag ng tsuper, nawalan siya ng preno. Pero iba ang kwento ng ilang pasaherong sakay ng jeep. Live mula sa Angono, Rizal, may unang balita si Nico Waje. Nico?
Igan, magandang umaga. 16 ang sugatan matapos sumalpok ng jeep sa isang puno. At dito nga sa pinangyarihan, ito yung puno sa aking likuran. At ayon dito sa mga pasahero, may hinahabol daw itong jeep na isa pang jeep bago nangyari ang aksidente. Nakahandusay pa sa kalsada ang ilang pasahero habang ang ibang sugatan na isa-isang itinatabi sa bangketa. Ganyan ang naging eksena mag-alas 8 kagabi matapos bumangga sa puno ang isang pampasaherong jeep sa Angono, Rizal. Wasak na wasak ang harapang bahagi ng jeep sa lakas ng impact. Sa CCTV video ito, makikita ang paggalaw ng kamera dahil sa lakas ng pagbangga sa puno. Sa mismong binanggang puno na akabit ang CCTV. Kwento ng isang pasahero, may nakasagutan daw na isa pang jeepney driver ang kanilang driver bago bumangga.
Nagkakapikunan po yung dalawang jeep. Nagkakarera po sila simula Taytay. Sabi ng driver kasi namin eh, ano, ako pa yayabangan nyo. Tapos nung nandito na po sa SM Angono, ang sabi ng driver namin dun sa isa, magsakay ka kasi, huwag kang puro bomba. So yun, doon na po napikon yung jeepney driver nung kabila, ginitgit na.
Tinamaan daw sa likurang bahagi ang jeep dahilan para habulin niya ito. Ilang beses na raw nakiusap sa driver ang ilang pasahero na huwag nang habulin na nakaaway.
Sinaway na po ng mami ko, sabi po ng mami ko, "Kuya, baka pwedeng wag, hayaan mo na kasi may mga sakay kang bata." Sabi, "Kuya, may sakit ako sa puso," sabi ng mami ko. Eh, piniga pa po lalo.
16 ang sakay ng jeep at lahat ay nasugatan. Apat sa mga nasugatan ay minor de edad, kabilang ang pinsan ni Ray na napasukan daw ng bubog ang mata. Tumangging humarap sa kamera ang driver ng jeep. Pero ayon sa kanya, nawalan siya ng preno bago bumangga sa puno. Nangako siyang sasagutin lahat ng gastusin sa ospital ng mga nasugatang pasahero. Maharap ang driver sa kasong reckless imprudence resulting in multiple physical injuries. Iga, nandito ako sa lugar kung saan nangyari yung aksidente at ito ang puno na nasa aking likuran, yan yung puno kung saan bumangga yung jeep at makikita yung mga uka at talagang mararamdaman sa mga uka na yan kung gaano kalakas yung impact. Sa paligid niyan ay nagkalat pa yung langis mula doon sa bumanggang jeep at nandiyan pa yung mga debris or yung ibang mga bahagi nito na nabasag dahil sa pagkakabangga. Ito rin, medyo makalat pa rin dito, may ilan pang mga gasa na mula sa mga nasugatang biktima. At lalong hindi nakatulong sa aksidente o doon sa pagkawala ng preno ng driver, ito nga porma ng kalsada rito sa Angono. Dahil kung makikita nyo, eh pababa yung kalsada rito sa Angono. Galing doon, dyan sa kalsada na yan, itong jeep galing daw itong Taytay. At ayon sa mga pasahero, paglagpas pa lang ng tulay dito sa may Angono na nandun sa bandang unahan, ay at nawalan na ng preno itong kanilang jeep. At ito nga't pababa, bumulusok bago sumalpok doon sa puno. At ayon sa pulisya, yung ilang mga sugatan Ay itinakbo pa sa iba't ibang mga ospital dito sa Angono at meron din naman na itinakbo sa Binangonan at meron din daw itinakbo doon sa Makati kung saan mas malapit doon sa kanila at mas may mag-a-attend na mga doktor o mas may magbibigay ng kanilang pangangailangan. At itong driver ay kasalukuyan nandun pa sa police station at hinihingan pa ng salaysay. Live mula rito sa Angono, Rizal, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
4 na araw bago ang deadline ng PUV consolidation, may tigil pasada ang grupo ng mga tsuper at operator sa Davao City ngayong araw. Yan ang unang balita live ni Argel Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Argel. Argel.
Iga, naghanda ng LTFRB para sa tigil pasada sa Davao City ngayong araw. Nakikipagtulungan naman sila sa Davao City Transport and Traffic Management Office para sa mga bus na pwedeng masakyan ng mga may stranded na pasahero. 80% ng mga pampasaherong jeep sa Davao City ang inaasahang lalahok sa citywide transport strike ngayong araw ayon sa grupong Transmission Piston. Ito ay bahagi ng kanilang pagtutol sa pagpapatupad ng PUV Modernization Program ng pamahalaan.
Out of 6,000 more or less, no, nga ihap sa traditional jeepney nga gadagan karon. Nasa mga 80% ang ni-confirm nga moapil sila sa kining Lihok Protesta.
Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB 11 nilinaw na hindi kasali ang Davao City sa itinakdang deadline ng consolidation sa December 31. Ibang programa kasi ang ipatutupad sa lungsod na tinatawag na Davao Bus Project. Wala umanong dapat ikabahala ang mga driver at operator.
Kining atoang 11 ka kooperatiba nga naa sa siyudad sa Davao nga nagdesider nga mag-consolidate long before, they're very cooperative, Jill, no? As a matter of fact, naka-avail pa gani sila sa bago natong gipahimutang nga service contracting program.
May nilinaw naman ang LTFRB sa prangkisa ng mga pampublikong sasakyan.
Kining atong prangkisa, kinulaman ra nato ni sa gobyerno, no? So ang katuyuan sa atong prangkisa is mohatag og public service, no? Mohatag og kasakyan sa atong mga tao. So kinahanglan ampingan ta nino kay anytime soon pwede kay ni maka-violate ani.
Igan, ngayong umaga ay nanatiling normal pa ang biyahe ng mga PUJ sa Davao City. Hindi rin punuan ang karamihan sa mga PUJ bumabiyahe ngayon na aming nakita. Igan.
Argel, may reaksyon na ba ang transport group doon sa sinabi ng LTFRB na hindi raw sila kasama sa deadline ng PUB consolidation sa December 31?
Igan, ayon sa Transmission Piston Southern Mindanao ay bagamat hindi sila kasali sa consolidation deadline sa December 31 ay mas malaking hamon umano ang kanilang kakaharapin lalo ng mga PUJ driver sa pagpapatupad ng Davao Bus Project. Inaasahan kasing libo-libo mga PUJ drivers ang mawawala ng hanap buhay. Pero ayon naman sa LGU Davao ay may nilatag na ng mga programa para sa mga maapektuhang mga driver at operator. Igan.
Maraming salamat, Argel Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Hindi nagsisimula ng gulo ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Yan ang sagot ng Armed Forces of the Philippines sa sinabi ng China na tigilan na ng Pilipinas ang panghihimasok sa kanilang soberenya sa South China Sea. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, sumusunod ang Pilipinas sa international law. Giit ng AFP, ang China ang lumalabag sa ating karapatan sa loob ng ating exclusive economic zone. Pinag-aaralan na raw ng pamahalaan ang pagtatayo ng shelter para sa mga mangingisda sa Ayungin Shoal. Pag-uusapan daw ito ng iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Isa sa mga pinaniniwalaang swerte sa pagsalubong sa bagong taon ng mga malalagkit na kakanin. Magkano na kaya ang presyo niyan? Alamin sa Unang Balita live ni Darlene Cay. Darlene!
Good morning, Ivan. Nandito ako sa kalye ng M. Hizon sa Blumentritt Market sa Maynila at wala na raw tulugan yung mga trabahador dito sa Bing's Native Kakanin dahil sa dami ng orders na natatanggap nila at inaasahang matatanggap pa ngayong paparating na yung salubong sa bagong taon. Narito po yung mga kakanin na available dito sa kanilang tindahan. Maraming mga Pilipino kasi ang naniniwala na ang paghahanda ng malagkit sa bagong taon ay sumisimbolo ng magandang pagsasama ng pamilya. Dagdag mo pa riyan na kapag bilog-bilog ay swerte sa pera. Ivan, meron ditong mga kutsinta ganito karami sa halagang 25 pesos lang. Meron ding sapin-sapin na halagang 25 hanggang 230 pesos. Yung biko, inutak, mahablanka, kalamay ay 25 pesos hanggang 460 pesos, depende po sa laki o dami. Meron ding puto na kanilang specialty na 300 pesos hanggang 450 pesos ang isang malaking bilao. Ang magandang balita, Ivan, hindi raw sila nagtaas ng presyo ngayong taon. Ayon yan sa isa sa mga may-ari na si Maki Tanshanko.
Mula 1986 pa bukas itong Bing's, kaya raw gamay na raw nila talaga yung paggawa ng sari-saring kakanin. Ngayong magbabagong taon, inaasahan na raw nilang triple ang orders nila kumpara sa mga karaniwang araw. Kaya ngayon pa lang, wala nang humpay ang paggawa nila. Nakakatanggap na raw kasi sila ng advanced orders. Samantala, naabutan namin si Ligaya na namimili ng kakanin para sa isang party. Hindi raw ito mawawala sa hapagkainan nila tuwing salubong sa bagong taon. Kaya kahit taga Project 8 sa Quezon City, dadayo siya dito para bumili ng panghanda ngayong weekend.
Kasi yung malagkit, para close tight ng family. Yun po yung sinasabi ng mga matatanda.
So every year kayo nagaganon? Every New Year?
Meron po, kasama po yung malagkit.
Halos wala nang tulugan yung gawa ng ano. Tuloy-tuloy lang yung gawa ng kalamay na ano. Halos wala nang tulugan. Kasi usually yung Christmas hindi ganong mabili. New Year talaga sila, halos triple yung ano, demand ng tao. Hindi siya gumalaw yung presyo namin kahit nagtaas yung bigas.
Ivan, 4 a.m. pa lang bukas na itong Bing's Native Kakanin at i-interviewin natin o kakausapin natin itong si Miss Baby. Ma'am, magandang umaga. Advance Happy New Year po. Welcome po sa Unang Balita.
Welcome po.
Ma'am, ganito pong date, December 27. Gaano na karami yung orders na natatanggap nyo para dito sa mga kakanin?
Marami na ho, nagpapa-reserve na talaga sila. Kasi pagdating ng 31, napakaraming tao dito. Kaya kailangan maaga pa lang magpapa-reserve na.
Anong mga best sellers niyo ba, ma'am?
Bibingka po, yung rice cake. Kasaba, marami ho, halos lahat masarap eh.
Kapag 31, bukas pa kayo, so pwede pa last minute bumili, no?
Oo, uuwi na kami ng mga 8 na, 8 na ng gabi. Ay.
<laughs> Okay ka lang? Anyway, ayun nga po, ma'am. Ano po yung hanggang anong oras bukas yung tindahan po ninyo para alam po ng mga kapuso natin na dadayo dito?
Hanggang 8 o'clock ng gabi pag 31 na lang. Pero sa simpleng araw pa lang, hindi pa nagte-31, 6 o'clock. Sarado na kami noon. Pag
Salamat po, Miss Baby. So pwede po talaga pala ang last minute na bumili. Yan yung unang balita mula rito sa Blumentritt, Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Darlene, nakita ko yung mga portions. Pwede siyang panregalo, no? Yung mga hindi nakapagregalo nung Pasko, gusto nyo humabol na magbigay, o siguro peace offering kung may kaaway kayo, di ba? Maganda.
Ivan, ang narinig ko lang yung peace offering sa may kaaway. <laughs> Hindi ko narinig yung unang sinabi mo. Pwede mo bang ulitin?
Hindi, yun nga, pwede ka akong panregalo kasi nakita ko yung portions, tas binanggit mo yung mga presyo. Saktong-sakto sa budget, pwede panregalo.
Oo, pwedeng-pwedeng pangregalo. Ito, pag wala ka masyado budget, 25 pesos lang tong isang ganito. So, hindi kailangan na mahal o malaki yung budget mo para maghanda o para magregalo. Bukod sa panghanda sa yung salubong sa bagong taon, yung tinatawag natin na medianoche, pwede rin itong pagbigay sa mga kapitbahay mo o tama ka, peace offering kasi magbabagong taon na para peaceful at maligaya ang pagsalubong natin sa 2024.
Actually, Darlene, oo, nagpaparinig ako. Mga regalo daw ng mga tao rito, hindi mo pa naibigay.
<laughs> I got you. I got you. Akong bahala. Nag-shopping na ako kanina. Hintayin niyo ako mamaya.
Yan, aabangan namin. Maraming salamat. Happy New Year, Darlene Cay.
Mauuna na, maraming salamat, Miss Darlene Cay.
Darlene! She's got it. Nako, galante yan si Darlene. Darlene, thank you in advance. <laughs> Samantala, hinangaan naman online ang concert-level performance ng isang grupo sa kanilang pangangaroling sa Hagonoy, Bulacan.
Extra performance.
Sila ang P3 o Power 3 na binubuo ni Nathan Sultan, Carl Aris Sanhueco at RV Centeno. Bit-bit ang mga mic at speaker, isa-isa silang bumirit.
Kabilang sila sa finalist ng The Voice Generation Philippines.
Yun naman.
Kwento nila, bigla lang nilang naisip na mangaroling bago magpasko. Ang netizens napawaw sa kanilang all-out caroling performance.
Ang galing!
Napaka-extra naman kasi.
Samantala, patuloy na pinilahan po ang Day 2 ng Metro Manila Film Festival kahapon. Ramdam na ramdam ang sigla ng pelikulang Pilipino. Spotted sa screening ng Firefly sina unang hirit host Ivan Mayrina kasama ang kanyang kids. Pati sina Ate Susan Enriquez, Kaloy Tingcungco at Anjo Pertierra.
Naroon din si Senior Vice President for GMA Pictures and First Vice President for Public Affairs, Nessa Valdellon. Present din sina Firefly star Alessandra De Rossi at Firefly Director Zig Dulay na parehong overwhelmed sa magagandang feedback sa pelikula.
Sobrang nakaka-overwhelm lahat ng ano na reactions ng mga tao. Sisend sila ng mga resibo, nanonood sila.
Yan, lumalabo na yung mata ko kakabasa ng mga comments, reviews.
Tapos
Iba rin yung nakabalik ka sa sinehan and hopefully madagdagan yung slots namin, yung screens namin.
Wish come true naman para sa cast at production team ng Firefly dahil simula ngayong araw, nadagdagan ang mga sinang magpapalabas ng obra ng GMA Pictures at GMA Public Affairs. Samantala, tuloy din ang pag-iikot ng mga bida sa iba pang MMFF entries.
Nag-cinema tour sina Alden Richards at Sharon Cuneta ng Family of Two. Namasyal din sa mga sinehan sina Kapuso Royalties Marian Rivera at Dingdong Dantes para naman sa kanilang movie na Rewind.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.